Hi guys, flex ko lang to, yung ilog, yung view rito. Naglalakad ako. Lagi ako naglalakad. Ngayon kasi naulan, ang tubig, yung daloy ng tubig, grabe. Ang unos, yung tunog. Yan guys, mula yan doon sa dulo, hindi na makita yun doon. Hindi makikita kasi maliit lang. Pagdating dito, ayan. Malawak yung ilog na yan. Ayan. Kanina hininto ko yung pag, ano kasi may naglalakad. Ayan, yan. Yan yung ilog dito sa Japan. Malinis. Walang basura. Yan ang ano, kalinis-linis. Ang ilog dito. May sasakyan na naman. Istorbo. Ayan, bundok. May dumaan na sasakyan. Kakainis naman. Minsan lang tayo magba-vlog. Dito naman guys, school to. High school. School ground nila. Laruan ng baseball. Ayan guys ha. Naglalakad lang kasi ako. Ayan. Exercise ba? Masabi ko, makuha nga natin. Hanggang dito, lalakad pa ako konti. Hi guys! Naglalakad ako dito, nag-shortcut ako. May nakita akong ilog. Katabi daanan ko ilog. Lalakad tayo ng konti. May ilog. Ayan. May kangkong kaya dito. <laughs> Ayan, ilog guys. Siguro sa ano, sa lakas ng ulan ngayon, ayun, kamula ano, kaya umaabot dito yung tubig. Yan ang ilog ng Japan. Malinis. Ayan. Walang basura guys. Ayan. At saka dyan yung school. Yan. Vlog-vlog na tayo. Yan dito ang view guys. Yan ang view ko. <laughs> Ang ubang ko. Puti na yung buhok ko. Kaya ayan guys, exercise. Habang nag-exercise, yan ang view. View natin. Pahinto-hinto ang lakad. Yan ah. Ang ganda. Yan lang guys. Exercise tayo kasi malapit na ang ano naman yung